Isipin mong nagising ka isang umaga at may kakaibang pakiramdam sa hangin, isang bagay na makapangyarihan, isang bagay na magbabago ng buhay. Tiningnan mo ang iyong cellphone, at biglang lumitaw ang isang hindi inaasahang mensahe, isang matagal nang nawalang oportunidad, isang matagal nang naantalang bayad, o isang pambihirang pagkakataon na maaaring magbago ng lahat. Pisces, ang uniberso ay nakahanay sa iyong pabor, at ang tagumpay na matagal mo nang hinihintay ay sa wakas nasa abot kamay mo na. Pero ano nga ba ang sanhi ng biglaang pagbabagong ito? Ito ba ay kapalaran, swerte, o isang bagay na nakasulat sa mga bituin? Kung minsan mong naramdaman na hindi ka napapansin ng kapalaran, maghanda ka, dahil ang 2025 ang magiging pinakamapalad na taon ng iyong buhay pagdating sa pera. Pisces, ikaw ang isa sa mga pinakapanaginipin sa buong zodiac, intuitibo, maawain, at ginagabayan ng mga puwersang lampas sa pisikal na mundo. Ngunit pagdating sa pera, hindi naging madali ang buhay. Nakaranas ka ng mga tagumpay at kabiguan, mga sandali ng pag-asa na sinundan ng mga hindi inaasahang pagsubok. Gayunpaman, lahat ay malapit ng magbago. Ang mga bituin ay nakahanay, at ang 2025 ay itinakda bilang pinakamasaganang taon ng iyong buhay. Naniniwala ang mga astrologo na isang bihirang cosmic shift ang magbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan, magdadala sa iyo ng mga oportunidad na hindi mo kailanman naisip. Maging ito man ay isang biglaang pag-unlad sa iyong karera, isang hindi inaasahang pagdagsa ng pera, o isang desisyong magbabago ng iyong buhay pagdating sa pananalapi, ito ang iyong sandali. Ngunit ano nga ba ang tunay na dahilan ng makapangyarihang pagbabagong ito sa iyong kapalaran? At paano mo masisigurong hindi mo palalampasin ang pagkakataong ito? Sa videong ito, ating ilalahad ang mga astrological secrets sa likod ng iyong nalalapit na tagumpay at ibubunyag ang mga hakbang na dapat mong gawin upang ganap na yakapin ang kayamanang paparating sa iyo. Ang astrological shift na magbabago ng lahat, Pisces, ang koneksyon mo sa universo ay mas malalim kaysa sa karamihan. Ikaw ay pinamumunuan ni Neptune, ang planeta ng mga panaginip, intuisyon, at mga nakatagong posibilidad. Ngunit sa 2025, isang makapangyarihang astrological shift ang magbubukas ng bagong mga pintuan para sa iyo, lalo na sa iyong pananalapi. Matagal nang inihahanda ng universo ang sandaling ito para sa iyo, at ngayon, sa wakas, ang enerhiya ay perpektong nakahanay upang dalhin sa iyo ang kayamanan at tagumpay na nararapat sa iyo. Isa sa pinakamalakas na impluwensya sa iyong financial growth ngayong taon ay si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kasaganaan. Si Jupiter ay lilipat sa isang posisyon na direktang magbibigay ng benepisyo sa Pisces, magdadala ng hindi inaasahang biyaya sa pananalapi, pambihirang tagumpay sa karera, at mga maswerteng oportunidad. Hindi lang ito tungkol sa maliliit na panalo, ito ay tungkol sa kayamanang magpapabago ng iyong buhay. Kung matagal ka nang nahihirapan sa pera, kung pakiramdam mo ay laging matarik ang daan patungo sa kasaganaan, ang paggalaw ni Jupiter ay mag-aalis ng mga hadlang at lilikha ng isang daan patungo sa iyong pangmatagalang pag-unlad. Ngunit hindi lang iyon, ang Saturn, ang planeta ng disiplina at pangmatagalang gantimpala, ay magkakaroon din ng mahalagang papel sa iyong financial transformation. Habang si Jupiter ang magdadala ng mga oportunidad, si Saturn naman ang titiyak na ikaw ay mental at emosyonal na handa upang hawakan ito. Maraming tao ang nakakakuha ng mga pagkakataong yumaman, ngunit nabibigo silang samantalahin ito dahil sa takot, pag-aalinlangan, o kakulangan sa paghahanda. Ang enerhiya ni Saturn ang magbibigay sa iyo ng focus at katalinuhan upang magawa ang tamang mga desisyon sa sandaling dumating ang mga oportunidad na ito. Isa pang mahalagang kaganapan sa 2025 ay ang bihirang pagkakahanay ni Neptune at Pluto na nagpapahiwatig ng malalim na pagbabago sa iyong pananaw tungkol sa pera. Nararamdaman mo ba na ang pera ay mabilis na nawawala sa iyong mga kamay? Nahihirapan ka bang magkaroon ng kumpiyansa sa iyong kakayahang pangpinansyal? Ang cosmic energy na ito ay tutulong sa iyo na makawala sa mga negatibong paniniwala tungkol sa pera at ganap na yakapin ang kasaganaan na itinadhana para sa iyo. Ngunit ito ang susi, ang uniberso ang magbubukas ng pintuan, ngunit ikaw ang dapat lumakad dito. Ibig sabihin nito, bigyang pansin ang mga senyales, sundin ang iyong intuisyon, at higit sa lahat, kumilos. Maraming Pisces ang may makapangyarihang pangarap at ambisyon, ngunit kung minsan, masyado silang naghihintay ng si perpektong sandali. Ngayong 2025, ang perpektong sandali ay ngayon na. At ang pinakamagandang bahagi. Ang astrological shift na ito ay hindi lang tungkol sa mabilisang pera, ito ay tungkol sa pangmatagalang katatagan. Ang mga hakbang na gagawin mo sa taong ito ay maaaring magtakda sa iyo sa isang habambuhay na kasaganaan at tagumpay. Ngunit paano mo malalaman kung kailan darating ang tamang pagkakataon? At ano ang eksaktong dapat mong gawin upang maghanda para sa pagbabagong ito? Sa susunod na bahagi, ating tatalakayin ang eksaktong sandali kung kailan magbabago ang iyong kapalaran sa pananalapi at paano mo masisigurong hindi mo ito palalampasin. Manatili ka, Pisces, ang iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan ay nagsisimula pa lamang. Ang pagsasara ng lumang kabanata, ang sandaling magbabago ang iyong kapalaran, Pisces, bawat dakilang pagbabago ay may isang turning point, isang sandali kung kailan nagsisimulang lumipat ang enerhiya, at ang buhay ay biglang kumukuha ng isang hindi inaasahang ngunit itinadhanang direksyon. Para sa iyo, ang sandaling iyon ay paparating na. Matagal nang inihahanda ng uniberso ang iyong financial breakthrough, at 2025 ang magiging taon kung kailan sa wakas lahat ay magpapantay-pantay para sa iyo. Ngunit paano mo ito makikilala? Ano ang magiging anyo ng pagbabagong ito? Ang sagot ay nasa tatlong malalaking astrological events na magaganap sa taong ito. Ang bawat isa ay may dalang natatanging mensahe tungkol sa iyong hinaharap sa pananalapi. Ang mga celestial movements na ito ay magdadala ng hindi inaasahang oportunidad, biglaang swerte, at mahahalagang desisyon na maaaring ganap na baguhin ang iyong kayamanan. Ang Jupiter Effect, isang bugso ng swerte sa pananalapi. Ang unang at pinakamahalagang turning point ay magaganap kapag si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at pagpapalawak, ay lilipat sa isang posisyon na labis na makikinabang sa Pisces. Ang planetary shift na ito ay mangyayari sa isang napakahalagang panahon sa 2025, kung saan si Jupiter ay magpapadala ng alon ng kayamanan patungo sa iyo. Sa panahong ito, maaari kang biglang makatanggap ng isang job offer, isang business opportunity, o kahit isang malaking halaga ng pera na hindi mo inaasahan. Ito ay maaaring dumating sa anyo ng isang mana o isang biglaang regalo ng pera, isang matagal nang hindi nababayarang utang na sa wakas ay mababayaran na, isang investment na sa wakas ay magsisimulang magbigay ng malaking kita. Ang susi dito ay ang maging handa sa pagkilos. Ang enerhiya ni Jupiter ay mabilis, kaya kung mag-aalangan ka, maaaring lumagpas ang pagkakataon. Kung matagal mo nang pinag-iisipan ang pagsisimula ng negosyo, pag-invest, o paggawa ng isang matapang na hakbang sa iyong pananalapi, ito na ang tamang oras. Ang pagkakataon ay nandyan, ngunit limitado lamang ang oras. Pisces, huwag hayaan ang takot na pigilan ka. Dalawa, ang impluwensya ni Saturn, ang gantimpala ng iyong sipag. Habang si Jupiter ay nagdadala ng swerte, si Saturn naman ang titiyak na ang iyong pagsisikap ay mabibigyan ng tamang gantimpala. Dito mararanasan ng maraming Pisces ang kanilang pangalawang turning point, ang sandaling magsimulang magbunga ang kanilang mga nakaraang pagsisikap. Nararanasan mo ba na parang ginagawa mo ang lahat ng tama pero hindi mo makita ang resulta? Ang paghihirap na iyon ay magtatapos na. Ang presensya ni Saturn sa iyong financial sector ay nangangahulugan na ang anumang sipag, tiyaga, at disiplina na ipinakita mo sa nakaraan ay sa wakas ay magbabayad na. Ito ay maaaring mangahulugan ng isang negosyo na sinimulan mo noon ay biglang sisikat at magbibigay ng malaking kita. Isang kasanayan na iyong pinaghusay ay magiging pangunahing pinagkukunan mo ng kita. Isang proyektong iniwan mo noon ay babalik na may mas magandang oportunidad. Ang aral dito, lahat ng pinaghirapan mo ay malapit ng gantimpalaan. Kahit na nadelay ang iyong tagumpay, kahit na maraming balakid ang hinarap mo noon, ang impluwensya ni Saturn ang mag-aalis ng mga hadlang at magpapahintulot sa iyo na anihin ang bunga ng iyong tiyaga. Isang bihirang cosmic alignment, ang ultimate wake-up call, ang huling turning point ay darating kapag si Neptune at Pluto ay mag-align sa isang bihirang celestial event na lubos na makakaapekto sa iyong pananaw tungkol sa pera. Ito ay hindi lang tungkol sa mga panlabas na oportunidad, ito rin ay tungkol sa iyong panloob na pagbabago. Para sa maraming Pisces, ang kanilang mga problema sa pera ay hindi dahil sa kakulangan ng oportunidad, kundi dahil sa takot, pag-aalinlangan, o negatibong paniniwala tungkol sa yaman. Nararamdaman mo ba na parang laging dumudulas ang pera sa iyong mga kamay? Nahihirapan ka bang magkaroon ng kumpiyansa sa iyong kakayahang lumikha ng kasaganaan? Ang cosmic energy na ito ang gigising sa iyo sa isang napakahalagang katotohanan: ikaw ay isinilang upang yumaman, at handa ka nang tanggapin ito. Sa panahong ito, maaari kang biglang ma-inspire na baguhin ang iyong mindset tungkol sa pera. Lumabas sa iyong comfort zone at pasukin ang isang bagong oportunidad. Bitawan ang mga dating takot na humahadlang sa iyong kasaganaan. Ito ang sandali kung kailan magbabago ang iyong financial destiny, at ang tanging hadlang ay ang iyong sariling paniniwala. Kung yayakapin mo ang enerhiyang ito, papasok ka sa isang hinaharap na puno ng kasaganaan, kalayaan sa pananalapi, at pangmatagalang seguridad. Ano ang susunod?
Pisces, ang iyong turning point sa pananalapi ay malapit na. Ngunit upang masulit ang mga biyayang ito, kailangan mong makita ang mga palatandaan, kumilos, at maniwala sa iyong kakayahang makaakit ng kayamanan. Sa susunod na bahagi, ating tatalakayin ang tatlong pangunahing oportunidad sa pananalapi na hindi na dapat palampasin sa 2025. Ito ang mga gintong pintuang bubuksan ng uniberso para sa iyo. Manatili ka, Pisces, dahil ang iyong paglalakbay patungo sa tagumpay ay nagsisimula pa lamang. Tatlo oportunidad sa pananalapi na hindi dapat palampasin ng Pisces. Pisces, habang inihahanda ng uniberso ang iyong landas patungo sa kasaganaan, kailangan mong maging handa upang makita at samantalahin ang tamang mga oportunidad. Ang 2025 ay hindi lang tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa pagkilala sa mga pintuang bumubukas para sa iyo at may kumpiyansang pagpasok sa mga ito. Maraming tao ang nalalampasan ang kanilang ginintuang pagkakataon dahil hindi nila ito agad nakikilala. Ngunit hindi mo gagawin ang parehong pagkakamali. Narito ang tatlong pinakamalaking oportunidad sa pananalapi na hindi mo dapat palampasin sa 2025. Ang pag-usbong ng bagong karera o negosyo. Ang unang dakilang oportunidad sa pananalapi ay darating sa anyo ng isang pagbabago sa iyong karera o isang tagumpay sa negosyo. Dahil sa paborableng impluwensya ni Jupiter sa iyong financial sector, asahan ang posibilidad ng isang mataas na sahod na trabaho, isang promosyon, o isang biglaang pangangailangan para sa iyong mga kakayahan. Kung matagal ka nang nakakulong sa isang trabaho na hindi nagbibigay sa iyo ng tamang halaga, maghanda para sa malaking pagbabago sa 2025. Para sa ilang Pisces, maaaring dumating ito bilang isang hindi inaasahang pagkakataon, isang job offer, isang freelance project, o isang investment proposal mula sa isang kakilala. Huwag baliwalain ang ganitong mga senyales. Ngunit paano kung hindi ka naghahanap ng bagong trabaho? Ito ang tamang panahon upang isiping magsimula ng sariling negosyo. Pisces, likas kang malikhain at intuitive, isang malaking kalamangan sa pagnenegosyo. Kung matagal mo nang gustong magsimula ng isang sideline, isang online business, o isang passion project, 2025 ang perpektong taon upang gawin ito. Key advice, huwag mag-alinlangan kung may dumating na job opportunity, baka ito na ang iyong daan patungo sa financial freedom. Kung matagal mo nang gustong magsimula ng negosyo, ito na ang oras upang gawin ito. Maging bukas sa mga bagong proyekto, kliyente, o partnership na maaaring lumaki sa isang malaking oportunidad. Passive income at matalinong investments. Ang pangalawang ginintuang oportunidad para sa Pisces ngayong 2025 ay pamumuhunan at passive income. Hindi ito ang taon upang umasa lang sa sahod, kailangan mong gawing aktibo ang iyong pera at palagin ito. Dahil sa impluwensya ni Jupiter, maaari kang makatagpo ng isang matagumpay na oportunidad sa investment, maging ito man ay sa stocks, cryptocurrency, real estate, o isang bagong negosyo. Ang susi dito ay maging handa sa pag-aaral at pagdedesisyon ng matalino. Maraming Pisces ang umiiwas sa investments dahil sa takot sa panganib, Ngunit sa tamang gabay, ito ang maaaring maging taon kung kailan magsisimulang lumago ang iyong pera ng kusa. Narito ang ilan sa mga paraan upang lumikha ng passive income: pag-monetize ng iyong kakayahan o libangan online, paggawa ng content, pagbebenta ng digital products, o pagsisimula ng YouTube channel. Pag-invest sa real estate o Airbnb rentals. Pagtatatag ng isang e-commerce business na maaaring magpatakbo ng sarili nito. Key advice, huwag matakot sa investments, mag-aral, mag-research, at gumawa ng matatalinong desisyon. Pagtuunan ng pansin ang pangmatagalang yaman sa halip na mabilisang pera. Pag-aralan ng iba't ibang passive income streams na bagay sa iyong kakayahan at interes. Isang mentor o hindi inaasahang gabay ang darating minsan. Ang pinakamahalagang yaman ay hindi pera, kundi kaalaman at tamang koneksyon. Pisces, sa 2025, makakatagpo ka ng isang tao, isang mentor, isang tagapayo, o isang hindi inaasahang kaibigan na magpapakita sa iyo ng isang landas patungo sa kayamanan na hindi mo pa naisip noon. Ito ay maaaring isang matagumpay na negosyante na nagbibigay sa iyo ng payo, isang kaibigan o kakilala na magpapakilala sa iyo sa isang kumikitang ideya, isang libro, isang financial expert, o isang YouTube video na magpapabago sa iyong pananaw tungkol sa pera. Maraming tao ang hindi pinapansin ang ganitong mga senyales, ngunit ikaw, Pisces, ay lubhang intuitive. Malalaman mo kapag dumating ang tamang tao o oportunidad sa buhay mo. Kapag ito ay nangyari, makinig, matuto, at kumilos. Key advice, maging bukas sa mga bagong estratehiya sa pananalapi. Lumapit sa mga matagumpay at mayayamang tao, hindi mo alam kung sino ang maaaring tumulong sa iyo patungo sa isang malaking oportunidad. Kung may nagbigay sa iyo ng mahalagang payo sa pananalapi, huwag itong baliwalain, maaaring ito ang magpabago sa iyong buhay. Huling kaisipan, paparating na ang iyong kayamanan Pisces, 2025 ay magiging isang taon ng malaking pagbabago sa pananalapi, ngunit ikaw lamang ang makakapagpasya kung paano mo ito gagamitin sa iyong pabor. Tandaan, may paparating na career o business breakthrough, maging handa. Ang matalinong investments at passive income ay susi sa pangmatagalang kasaganaan. Ang tamang mentor o gabay ay lilitaw upang ituro sa iyo ang daan patungo sa tagumpay. Ngayon, ang tanong ay, handa ka ba kapag dumating ang mga oportunidad na ito? Sa susunod na bahagi, ating tatalakayin kung paano mo mababago ang iyong mindset tungkol sa pera at ganap na mabuksan ang kasaganaan na inihanda ng universo para sa iyo. Huwag kang bibitaw, Pisces, ang iyong paglalakbay patungo sa yaman at tagumpay ay nagsisimula pa lamang. Ang pagbabago ng kaisipan na magbubukas ng kasaganaan Pisces, habang bumubukas ang pintuan ng mga oportunidad sa pananalapi sa 2025, may isang bagay na maaaring humadlang sa iyo, ang iyong mindset. Ang katotohanan ay, ang pera ay hindi lang tungkol sa pagsisikap o swerte. Ito rin ay tungkol sa kung paano mo iniisip, nararamdaman, at inaakit ang kasaganaan. Kung hindi ka naniniwala na karapat-dapat kang yumaman, o kung may dala kang takot sa pera, maaaring hindi mo sinasadyang harangan ang mga biyayang nakalaan para sa iyo. Kaya naman, isa sa pinakamahalagang pagbabagong dapat mong gawin sa taong ito ay kung paano mo tinitingnan ang pera, tagumpay, at kasaganaan. Ang iyong mga iniisip at paniniwala ang humuhubog sa iyong realidad, at ngayong 2025 Hinihikayat ka ng mga bituin na yakapin ang isang bagong financial mindset. Isang pananaw na magpapahintulot sa iyo na tanggapin ang yaman na parating na. Bitawan ang takot sa pagkawala ng pera. Isa sa mga pinakamalaking hamon ng mga Pisces ay ang takot sa kawalan ng pera. Dahil likas kang emosyonal at sensitibo, maaaring naranasan mo na ang biglaang pagkawala ng pera o mga panahong nahirapan ka sa pananalapi na nagdulot ng kawalan ng seguridad. Ang takot na ito ay maaaring maging dahilan upang magdalawang isip ka sa mga oportunidad, nagiging dahilan upang hindi ka mag-invest, hindi ka magpalawak, o hindi mo tanggapin ang mga risk na maaaring magdala sa iyo ng tagumpay. Paano ito malalampasan? Palitan ang mindset mula kakulangan patungo sa kasaganaan. Tandaan, ang pera ay enerhiya, ito ay dumadaloy ng malaya kapag nagtitiwala ka rito. Sa halip na matakot mawala ng pera, ituon ang iyong pansin sa kung gaano kalaki ang kaya mong kitain at palagin. Magsulat ng journal tungkol sa iyong pananalapi. Itala ang bawat pagkakataong tumanggap ka ng pera, gumawa ng matalinong desisyon, o nakaranas ng tagumpay sa pananalapi. Sanayin ang iyong isip na makita ang pera bilang isang kakampi, hindi isang pinagmumulan ng stress. Maniwala na karapat-dapat kang yumaman, Pisces. Nararanasan mo na bang makaramdam ng guilt sa kagustuhang yumaman? Maraming tao ang lumaki sa paniniwalang masama ang pagiging mayaman. Ang pagiging mayaman ay pagiging sakim. Ang tagumpay ay para lang sa ilang tao. Ang mga paniniwalang ito ang pumipigil sa iyong kasaganaan. Ang katotohanan, karapat-dapat kang magkaroon ng yaman. Ang pera ay isang kasangkapan lamang, hindi ito masama o mabuti. Kung ikaw ay mabuting tao, maiuukol mo ang iyong yaman sa tamang paraan, para sa iyong pamilya, para makatulong sa iba, at para sa isang mas magandang kinabukasan. Paano mo ito mababago? I-affirm ito araw-araw: ako ay karapat-dapat sa tagumpay sa pananalapi, at malugod kong tinatanggap ang kasaganaan sa aking buhay. Palibutan ang sarili ng mga taong sumusuporta sa iyong financial goals at nagpapalakas ng loob mo. Unawain na ang pera ay isang tool, kung paano mo ito gagamitin ang tunay na mahalaga. Paunlarin ang mindset ng kayamanan sa pamamagitan ng aksyon, Pisces. Malakas ang iyong intuition, ngunit hindi sapat ang intuition lamang upang yumaman. Kailangan mo ring kumilos. Maraming tao ang nangangarap ng yaman, ngunit tanging ang mga kumikilos ang tunay na nagtatamo nito. Ang mabuting balita: 2025 ang perpektong taon para sa iyo upang simulan ang mga matapang na hakbang sa pananalapi. Narito ang mga dapat mong gawin: itakda ang iyong financial goals. Magkano ang gusto mong kitain ngayong taon? Ano ang mga hakbang na gagawin mo upang marating ito? Isulat ito at gumawa ng plano. Pag-aralan ang tungkol sa pera. Magbasa ng mga libro tungkol sa financial success. Manood ng mga video at mag-aral mula sa mga taong matagumpay na sa pananalapi. Ang kaalaman ay nagbibigay ng kapangyarihan. Huwag nang maghintay para sa tamang oras. Walang perpektong panahon, ang tamang oras upang kumilos ay ngayon. Huling kaisipan, ang iyong financial breakthrough ay nasa abot kamay na, Pisces. Ang uniberso ay nagdadala sa iyo ng kamangha-manghang mga oportunidad sa pananalapi sa 2025.
Ngunit upang ganap mong matanggap ang mga ito, kailangan mong bitawan ang takot sa pera, magtiwala na ang kasaganaan ay dumadaloy patungo sa iyo. Maniwala na karapat-dapat kang yumaman, ang yaman ay para rin sa iyo. Kumilos, mangarap ng malaki, gumawa ng plano, at lumakad ng may kumpiyansa. Ngayon na nakahanay na ang iyong isipan sa kasaganaan, ang huling hakbang ay alamin ang mensahe ng universo tungkol sa iyong financial future. Sa susunod na bahagi, ating tatalakayin ang malakas na mensahe ng mga bituin para sa Pisces sa 2025. Huwag kang bibitaw, dahil ang iyong pinakamalaking breakthrough ay paparating na. Ang mensahe ng universo para sa Pisces. Pisces, laging nakikipag-usap sa iyo ang universo, nagpapadala ito ng mga senyales, mensahe, at pagbabago ng enerhiya upang gabayan ka patungo sa buhay na nakalaan para sa iyo. Ngayong 2025, ang mga cosmic forces ay perpektong nakahanay upang iparating ang isang malinaw na mensahe: handa ka na para sa kasaganaan. Hindi ito simpleng swerte lang. Ito ay resulta ng lahat ng iyong pinagdaanan, ang iyong mga pagsubok, pagkatuto, at espiritual na paglago. Lahat ng struggle mo sa pera, lahat ng pag-aalinlangan, lahat ng sandali kung kailan gusto mong sumuko, lahat ng ito ay humubog sa iyo upang maging taong handang yakapin ang isang bagong yugto ng kayamanan at tagumpay. Ngunit ano nga ba ang gustong iparating ng universo sa iyo habang papasok ka sa 2025? Narito ang tatlong pinakamahalagang aral. Bukas na ang mga pintuan, ngunit ikaw ang dapat lumakad papasok. Isa sa pinakamalalaking leksyon na itinuro sa iyo ng universo ngayong taon ay ang kayamanan at tagumpay ay hindi basta dumarating, kailangan mong sundan ang oportunidad. Maraming tao ang buong buhay nilang hinihintay ang perpektong pagkakataon, iniisip na ang yaman at tagumpay ay kusang lalapit sa kanila. Ngunit sa realidad, ang mga oportunidad ay dumarating sa lahat, ang kaibahan lamang ay kung sino ang kumikilos at sino ang nagpapalampas nito. Mensahe ng universo para sa iyo, may bubuksang tamang pintuan para sa iyo, ngunit kailangan mong magkaroon ng lakas ng loob upang pumasok dito. Kung may oportunidad na nararamdaman mong kapanapanabik, ngunit nakakatakot din, ito ay isang senyales na dapat mo itong pag-aralan at subukan. Pakinggan ang iyong intuisyon, ngunit huwag hayaang hadlangan ka ng takot sa paggawa ng aksyon. Ang iyong intuisyon ay iyong lihim na sandata, gamitin ito. Bilang isang Pisces, may malalim kang ugnayan sa espiritual at hindi nakikitang mga enerhiya. Mas nararamdaman mo ang mga bagay bago pa ito mangyari, at mayroon kang likas na kakayahan upang maramdaman kung ano ang para sa'yo. Ngayong 2025, ang iyong intuisyon ay magiging mas malakas kaysa dati, at hinihimok ka ng universo na pagkatiwalaan. Mensahe ng universo para sa'yo, kung ang isang bagay ay pakiramdam mong tama sa kaibuturan ng iyong puso, sundan ito, kahit hindi ito agad maintindihan ng iba. Kung may bagay na pakiramdam mong hindi tama, kahit mukhang magandang oportunidad ito, lumayo ka rito. Ang universo ay gagabay sa iyo sa pamamagitan ng gut feelings, panaginip, synchronicities, at biglaang inspirasyon. Bigyang pansin ang mga senyales na ito. Pisces, may likas kang gabay sa loob mo. Huwag mong baliwalain ang iyong nararamdaman, dito nakatago ang susi sa iyong kayamanan. Ikaw ay itinakdang maging masagana, tanggapin ito.
Marahil ito ang pinakamahalagang mensahe ng uniberso para sa iyo, hindi ade itinakdang maghirap habang buhay. Hindi mo kailangang magdusa upang patunayan ang iyong halaga. Hindi mo kailangang ipagpaliban ang iyong sariling pangangailangan upang mapasaya ang iba. Pisces, likas kang mapagbigay. Madalas kang inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili mo. Maaaring maraming taon kang ginugol sa pagtulong, pagsasakripisyo, at pagbibigay ng iyong enerhiya para sa iba. Ngunit ngayon, sinasabi ng uniberso na iyong oras na para tumanggap. Mensahe ng uniberso para sa iyo, ang yaman ay hindi isang bagay na dapat mong ikahiya, ito ay isang kasangkapan na magpapahintulot sa iyo na makatulong ng higit pa. Ang kasaganaan ay iyong karapatang ipinanganak kasama, huwag mo nang isipin na hindi ka nararapat sa tagumpay. Sa sandaling maniwala kang karapat-dapat ka sa yaman, ang uniberso ay itutugma ang paniniwalang ito sa totoong oportunidad. Pisces, ngayong 2025, oras na upang yakapin ang bagong pananaw na ito. Oras na upang maniwala na ang yaman ay para rin sa'yo. Huling kaisipan, Pisces, ang pinakamagandang taon mo sa pananalapi ay narito na. Pisces, 2025 ay ang iyong breakthrough year. Ano ang ibinibigay ng uniberso sa'yo? Isang pambihirang pagkakataon upang yumaman, enerhiyang cosmic na sumusuporta sa iyong tagumpay, isang mas malakas na intuisyon upang gabayan ka sa tamang landas ngayon. Ang tanong ay, tatanggapin mo ba ang kasaganaan na naghihintay sa iyo? Sa final section, ating susuriin ang lahat ng iyong natutunan at tatalakayin ang mga tiyak na hakbang na dapat mong gawin upang masiguradong hindi mo palalampasin ang mga biyayang parating sa iyo. Manatili ka dahil ang bagong buhay mo ay magsisimula na. Huling mensahe, ang iyong kapalaran sa pananalapi ay nasa iyong mga kamay, Pisces, narating mo na ang pinakaimportanteng bahagi ng iyong paglalakbay, ang sandaling pagsamahin ang lahat ng iyong natutunan at piliin kung ano ang susunod mong gagawin. Ang uniberso ay nagsalita, ang mga bituin ay nakahanay, ang mga oportunidad na iyong hinihintay ay nasa harapan mo na. Ang 2025 ay hindi lang isang ordinaryong taon, ito ang taon kung kailan magbabago ang iyong kwento sa pananalapi magpakailanman. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maunawaan, iyong kapalaran ay nasa iyong kamay. Lahat ng ating tinalakay, ang turning points, ang financial opportunities, ang mindset shift, at ang mensahe ng uniberso, ay walang halaga kung hindi ka kikilos. Nasa pintuan ka na ng kasaganaan, ang tanong ay lalakad ka ba dito o hahayaan mong pigilin ka ng takot? Tatlo hakbang na plano para sa Pisces sa 2025 Pisces, upang ganap mong yakapin ang yaman at tagumpay na paparating, kailangan mong mangako sa iyong sarili na gagawa ng aksyon. Narito ang tatlo mahalagang hakbang na dapat mong gawin ngayon upang matiyak na hindi mo palalampasin ang ginintuang pagkakataong ito. Isa, sabihin ang sa mga oportunidad sa pananalapi. Ang mga oportunidad ay darating sa hindi mo inaasahang paraan, isang job offer, isang business proposal, isang investment tip, o isang biglaang biyaya sa pananalapi. Ibibigay ito sa iyo ng uniberso, ngunit ikaw ang dapat tumanggap nito. Ano ang dapat mong gawin?
Maging bukas sa mga bagong oportunidad sa pananalapi. Huwag hayaang pigilan ka ng takot sa pagkuha ng calculated risks. Kung ang isang bagay ay kapanapanabik ngunit nakakatakot din, iyon ay isang senyales na subukan mo ito. I-upgrade ang iyong mindset sa kayamanan. Kung gusto mong yumaman, dapat mong isipin at kumilos bilang isang taong mayaman. Ito ay nangangahulugan ng pagbitiw sa takot sa pera, paniniwala na karapat-dapat kang magkaroon ng kasaganaan, at paggawa ng matatalinong desisyon sa pananalapi. Ano ang dapat mong gawin? Isulat ang tatlo pangunahing financial goals mo para sa 2025 at gumawa ng plano upang matupad ito. Simulang pag-aralan ang tungkol sa investments, passive income, at financial strategies. Tanggalin ang negatibong paniniwala tungkol sa pera, ang yaman ay hindi masama, at ikaw ay karapat-dapat sa tagumpay. Tatlo, pagkatiwalaan ang iyong intuisyon at sundan ang mga senyales. Pisces, ang iyong intuisyon ay ang iyong pinakamalakas na gabay. Ang uniberso ay magpapadala sa iyo ng mga senyales sa pamamagitan ng mga paulit-ulit na numero o synchronicities. Biglaang pakiramdam na may dapat kang gawin tungkol sa iyong pera. Hindi inaasahang mga oportunidad na tila ipinapakita mismo sa iyo ng kapalaran. Ano ang dapat mong gawin? Maging mapanuri sa mga inuulit na senyales tungkol sa pera. Kung may nararamdaman kang tama sa kaloob-looban mo, sundan ito, kahit pa mukhang risky ito. Panatilihin ang isang journal upang subaybayan ang iyong intuitive nudges at ang mga oportunidad na dumarating. Pisces, ang bagong buhay mo ay nagsisimula ngayon. Pisces, 2025 ang taon na magpapalit ng iyong financial future. Handa na ang uniberso upang ipagkaloob sa iyo ang yaman, tagumpay, at mga oportunidad, ngunit dapat kang magkaroon ng tapang upang tanggapin ang mga ito. Ngayon, ang tanong ay, tatanggapin mo ba ang kasaganaan na naghihintay sa iyo, o hahayaan mong pigilan ka ng takot at pag-aalinlangan? Ano ang dapat mong gawin ngayon? Pisces, nandyan na ang mga oportunidad. Ang enerhiya ay nakahanay sa iyong pabor. Ngunit upang samantalahin ito, kailangan mong simulan ang unang hakbang. Hakbang isa, itakda ang iyong intentions, isulat ang iyong financial goals para sa 2025. Maging tiyak, gaano kalaki ang gusto mong kitain? Anong mga oportunidad ang nais mong maakit? Sabihin ito ng malakas at isulat ito upang maisakatuparan ito. Hakbang dalawa, simulang kumilos, magsimula ka ngayon. Kung nais mong magnegosyo, mag-invest, o kumuha ng bagong oportunidad, gawin ang unang hakbang ngayon. Huwag nang maghintay, ang tamang oras ay ngayon. Hakbang tatlo, manatiling bukas sa mga senyales ng uniberso, pansinin ang synchronicities, intuitive nudges, at biglaang mga oportunidad. Ang uniberso ay patuloy na nagpapadala ng mensahe, makinig ka. Pisces, ang iyong kapalaran sa pananalapi ay nasa iyong mga kamay. Ikaw ay nasa hangganan ng isang bagay na tunay na magpapabago ng iyong buhay. Lalabanan mo ba ang takot at tatanggapin ang oportunidad, o hahayaan mong lumampas ang sandaling ito? Tandaan, ang uniberso ay nagbibigay ng gantimpala sa mga taong kumikilos. Pisces, ikaw ay isinilang para sa kadakilaan. Ikaw ay isinilang para sa kasaganaan. At ang 2025 ang taon kung kailan mo ito sa wakas angkinin.
Kung naniniwala ka sa yaman at tagumpay na paparating sa iyo, i-comment ang "I go ready" sa ibaba, pindutin ang like button, at siguraduhin nakasubscribe ka para sa higit pang cosmic insights na gagabay sa iyong pinakamagandang buhay.